Sa... Aray ko! Aray! Romaline! Sugat ang tumbong ko sa relo mo! Kung saan saan mo yung pinapatong ay yung sakit. Tingnan mo. Tingnan mo ang puwit ko. Tuklap.
Tingnan.
Sa talas ng relong iyan.
Tingnan.
Walang iya, pakikalat ng mga relo.
Si si hoy! Si si Sarilo, ay may iyais naman.
Toto, itimpla mo nga ako ng kape, Toto.
Sabi mo kasi muntik nang lumusot, eh laki na ng butas.
Ah. Ay, ano pa to?
Bistrag na ang mga tumbong.
Bestrag, bulwang, wasak, waltag.
Magaling!
Ayan kay Lips.
Ito
Ay, ang bunganga niya. Kasi kasi ang buong barangay bungot ah.
Ay, ayan na. Ayan na. Ah, sige.
Ano yon? Ano siya sabi mo?
Alam mo, pag lalapit ang uso, natatakot ako baka madag-anan.
What?
Magaling! Palibasa yung matagal na walang asawa. Ito mo!
One, two, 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 two. Yung tsinelas ni Manuel! Yung tsinelas ni Pade! Lipad eh! Lumipad yung pabo.
Buti hindi sa mukha ko. Ay, lalabas na siya sa
Lipad at...
Okay!
Patay ka!
Okay, sira.
Sira ang papa! Ano? UA! UA!
Paano maging OA?
Crack eh.
Regalo.
Ay, Bago nabalitaan mo, 80k ang sahod.
Isang soft drinks man lang, wala.
Siya pang miss na miss ni Chaconi.
Eh,
Oo, sige.
80 likes lang. 80 ka, 80k likes.
Hindi 80k alam lang magwa 100k nga.
Lumakas lumaki, hudas!
200!
Diyos ko, edi sana ako hindi na nakatira sa mga ilapas.
Lahat ng kapatid niyan, pinag-aaral niyan.
Okay ka lang. Lahat na lang tanong, sinagot niya lang sinagot, akala mo na eh, kapatid kita.
Monthly! ang monthly niyan, ang laki.
Kasi laki ng uso mo.
Mas, wow, ang nipis. Ang nipis.
Ano?
Ano?
Ma ay, mak- makapal nga yan. Makapal nga yan. Magkakasin laki ng uso, no?
Si T. Eugene, ah ah.
Ah, talagang yun eh, ano.
Ano ba?
Gising na gising.
Gising na gising.
Tanga lasing na lasing nga ako pero mabuti na ako.
Patingin, paano, paano?
Nangiling. Aba.
Huwag mag-ayuno, no- Nini.
Namamahinga daw siya pag gaganyan.
Eh, mano, iuwi mo natin sa inyo.
Alin?
Paano ka mamahinga?
Mga bata, oh.
Parang nananalangin eh.
Ano lang.
Parang nanalangin.
Parang
Matanda daw, sabi niya.
Pati ang buhok mo. Kalbo ka dyan.
Ah, gusto mong rebandin ko ulit ang buhok. Magaling si Ronaldin. Wala na, sabi mo na.
Ate,
Jok-jok ka pa. Na-work na ako, no?
Joke, joke pa din. Joke, joke pa din.
Nasa Dory.
Wala, nagtampo na kasi sa amin tutulog.
Ba't ka kasi doon tutulog?
May bakla ang tubig mo.
Mag-shot ka na.
Hoy! Ano ba't
Nilangga ni Ate Des.
Madamot? One chinisar din.
Ang damot mo daw, isa dito ka naman daw nakain.
Nasa mga ugali mo, no?
Nagpabili pa ako ng mineral. Sasatin mo din pala.
Ay, di kayo ito meron pa. At takla ba na? Nakakasama ng loob.
Dadagdag, haloan ko na ng galing gripo.
Uy, baka magtae ka.
Okay.
Nagpaano pa na.
Yun, dinagdagan nga.
Mayaan mo siyang dagdagan.
Si Ate Des. Lipat lang eh. Pinarang ka ni Ate Des.
Kilitin mo si Ate Des. Ang bakit? Kita mo, ilagay ng tubig gripo.
Di hinaluan ko na ng...
Naglagay. Ano nilagay mo?
Yung pang... Sa gripo na, galing sa gripo.
Sayang kalate.
Ayun nga.
Di yan eh.
Sinalin lang eh. May pa-mineral-mineral pa siya guys. Nahaluan tuloy ng pangripo.
Ayan, ayan na. As, at least, mas matimbang ang mineral na.
Baduy? Anong patimbang-timbang pang nalalaman niya?
Hindi naman makakano yan, gripo.
Kaya nga. Eh, ba't kayo nagtitinda pa ng mineral? Huwag mo kagakatisa, huwag magtinda. Eh, pwede naman pala ang ano lang eh.
Pinatigil magtinda.
Ano?
May papaputi.
Ano masasabi mo?
May papaputi pa.
Hmm. Wala, ma- masama ugali ni Manong.
Bakit? Alam mo, Ate Des, huwag mong idamay sa akin ang init ng ulo mo. Hindi ka lang mabebembang ngayong gabi. Tandaan ka naman ang kipay mo eh ngayon pa nagkaregla. Ano? Ano ba?
Birthday na si Connie.
Boy, ayoko na.
So guys, inintay talaga namin mag 12 o'clock AM kasi birthday na ni Connie.
Sana all, 11.30. Sana all 11.30 kasi 12 na nga.
Eleven pa lang naman.
Magaling.
Ayun guys, birthday na po ni Connie ngayon.
Hindi pa naman talagang
Ito po may mga bisita na po agad. Hindi pa po na
Oo.
Madaling araw pa lang.
hindi pa nakagat ang liwanag.
Taga iba-ibang lu- taga iba-ibang bansa.
Nandito na. Kakatapos lang po namin.
Tara, taga ano, bako-bako.